Panalangin para maalis ang kabalisahan. Dakilang Amang nasa langit, Panginoon ko at tagapagligtas ko, ang aking proteksyon araw-araw. O Diyos, pinupuri kita at pinasasalamatan. Patuloy na nagpupugay sa iyong dakilang pangalan. Salamat po na mayroon akong amang malalapitan, isang ama na nagmamahal sa akin, isang ama na hindi ako itatakwil kapag ako ay lumalapit. O Panginoon ko, salamat po sa iyong habag, salamat po sa iyong pagkakalinga sa iyong mga anak. Sa oras na to, tinataas ko sa iyo ang aking sarili, Panginoon, sapagkat ako ay nababalisa sa maraming mga bagay. O God, sinabi mo na iniiwan mo ang kapayapaan sa amin. Subalit ako ay nakakadama pa rin ng mga kabalisahan. Patawad po kung ako ay nawawalan ng pag-asa kumisan at nawawalan ng tiwala sa iyo, aking Ama. Sa oras na to, ako po ay humihingi na bigyan mo ako ng matibay na pagtitiwala, ng malakas, Panginoon, na pag-asa sa iyo, sapagkat ikaw ang Diyos na hindi bumibigo sa mga taong umaasa at hindi mo itinatakwil ang lahat ng taong lumalapit po sa inyo. Panginoong Diyos, salamat po na ikaw ay mabuti. Salamat po, Panginoon, na pwede akong sumandal sa iyo at magpakupkop, Panginoon. Hayaan mo, Panginoon, na maranasan ko ang iyong pagyakap, ang iyong pagsama. Hayaan mo po na maranasan ko ang ipinangako mong Espiritu Santo na makakasama namin araw-araw, na hindi kami pababayaan. At ang sinabi mo pa, hindi mo kami iiwan kahit kailanman. Kaya hayaan mo po na sa oras na to, patuloy akong lumapit sa iyo. Panginoon ko, Panginoon ko, hayaan mong maranasan ko at maramdaman ang presensya mo. Ikaw ay namatay sa krus para sa akin, para lamang patunayan ang iyong pagmamahal at para kami ay hindi mapunta sa kapahamakan. Gayong kami ay maraming nagagawang mga kasalanan, pero Lord, kami ay patuloy mong pinapatawad. Kaya hayaan mo na sa oras na to ay humingi ako ng pasensya sa lahat ng aking mga pagkukulang. Tulungan mo po ako, Panginoon, na magtiwala sa iyo na ikaw ay nagmamahal kahit paminsan-minsan ako ay nagkakamali. O Lord God, sa tulong ng iyong Espiritu Santo, hayaan mong magbago ang aking isip at ang aking damdamin at ako ay magpakatatag sa pagtitiwala sa inyo.
Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, hayaan mo na ang iyong banal na dugo ang siyang patuloy na bumalot po sa akin upang maalis ang lahat ng kabalisahan na ito. Opo, sa pangalan mo, Jesus, ay tinatakwil ko ang lahat ng kabalisahan, tinatakwil ko ang mga lahat ng gawa ng kaaway sa buhay ko. Ikaw ang maghari sa aking puso, ikaw ang maghari sa aking isip, pagharian mo ang aking katawan. Isinusuko ko po sa inyo ang aking buhay. Isinusuko ko po sa inyo ang lahat ng aking mga pangarap. Isinusuko ko po ang aking trabaho. Isinusuko ko po, Panginoon, ang lahat ng mga bumabagabag sa akin. O Diyos, Ikaw na po ang bahala sa aking buhay. Ikaw na po ang bahala sa aking kinabukasan. May mga bagay na hindi ko kayang gawin. Ipinapabahala ko po ito sa iyo. Sinabi mo na ang karunungan ay nagmumula sa inyo at kung kami ay hihingi nito, ibibigay mo ito sa amin. O Lord God, sa oras na to, hinihingi ko po ang karunungan na nagmumula sa inyo. Puspusin mo nga po ako ng iyong biyaya at kapangyarihan. Balutin ng iyong banal na dugo at buhusan ng pagpapala ng karunungan na nagmumula sa inyo upang hindi na ako mag-alala kung ano ang aking sasabihin, kung ano ang aking gagawin, kung paano ako makikisama sa mga tao, sa mga katrabaho ko o sa mga kapitbahay ko. Panginoon, bigyan mo ako ng matalas na pag-iisip upang maisip ko agad ang mga bagay-bagay, magawa ko agad ang mga bagay-bagay na kailangan kong gawin sa buong maghapon. Mga bagay na hinihingi ng aking trabaho o ng pagkakataon. Maisip ko ang aking gagawin. Matalas na kaisipan, Panginoon, at malakas na kalooban. O Diyos, aking Ama, salamat po. Dahil, ang sabi mo, pagbibigyan mo kami kung ano man ang aming mga kahilingan, kung ito naman ay makakabuti para sa amin. O God, O God, magtitiwala ako na pagkatapos ng aking panalangin ay ibinibigay mo na ang kasagutan, Panginoon. Mawawala na ang mga kabalisahan ko, kabagabagan ng aking puso at isipan. Ako ay makakatulog na mapayapa. Ako ay maglalakad at mabubuhay na may kagalakan sa aking puso, sapagkat alam kong ikaw ay aking kasama. Tutulungan mo ko sa lahat ng oras dahil yun ang pangako mo sa iyong salita.
O Panginoong Diyos, maraming maraming salamat po. Napakabuti mo nga po sa aming buhay, sa akin personally. Kaya Lord, ano pa ang aking gagawin kundi ang pasalamatan ka, ang luwalhatiin ka, ang damhin ang iyong presensya, sapagkat alam kong ako ay hindi mo iniiwanan. Salamat, Lord God, sa kapayapaan na ibubuhos mo at ibibigay sa akin. Salamat po, Panginoon, sa presensya mo na magpapalakas sa akin. Kaya nga naman, sino pa ang kakatakutan ko kung ang kasama ko ay siyang pinakamakapangyarihan sa lahat? Sino pa ang makakatalo sa akin kung ang kasama ko ay pinakamakapangyarihang Diyos? Kaya naman, Panginoon, hayaan mo na ako ay patuloy na magpakumbaba, maging masaya dahil kasama kita. Maging masaya dahil meron akong tagumpay sa anumang bagay na paplanuhin ko o gagawin ko sa buhay. Hallelujah! Hallelujah! Sa iyo, aking Diyos, na kataas-taasan. Tanggapin mo ang aking pasasalamat. Tanggapin mo ang aking pagsamba, buong puso, buong isip at buong kaluluwa. Ikaw ang dakilang Diyos na may gawa ng langit at ng lupa. At salamat dahil ikaw ang Emmanuel na sinabi mong kasama namin araw-araw. Kasama ko ang Diyos. Amen. Hallelujah. Purihin ka, aking Ama. Purihin ka, aking Jesus. At ang Espiritu Santo na siyang kasama ko at patuloy na nagiging gabay ko araw-araw. Sa iyo lamang po ang papuri. Sa pangalan ni Jesus. Amen.